Andito ako ngayon sa Bath and Body. Naka-promo kasi yung Bath and Body. Ito yung mga promo ni. Ito yung mga kasama ko dito. Nakita lang nila ako sa underpass, pumunta dito sa Al Wahda, tapos pinabalik nila ako. Pupunta daw kami dito sa Bath and Body. Ito yung mga shares naka-promo nila or naka-sale nila. Ngayon, 70% ang sale nila dito. Ito yung mga kasama ko. Namakyaw sila ng bibilin pang cargo daw. Ito, 39 na lang to. Dati to tag 100 plus. Kung titingnan mo yung original na Bath and Body, tingnan mo yung sa likod. Kasi yung nasa likod, nasa price niya, pati yung barcode nasa likod. Pero meron din barcode. Yan ang original. Dalawang barcode. Yung hindi original, isang barcode lang ang ano, 95 dirham pag hindi naka-promo.